Dahil sa mabilis na aksyon ng National Irrigation Administration o N I A, alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, hindi naging malaking epekto ng El Niño sa mga irrigated farm area. Sinabi yan ni N I A Administrator Eddie Guillen sa Bagong Pilipinas Ngayon. Ayon kay Guillen, hindi na umabot sa dalawampung porsyento ang pinsala ng El Niño sa mga pinatutubigan nilang sakahan. Tiniyak din ng ahensya na may sapat na irigasyon ang mga taniman na pinatutubigan ng Magat at Angat Dam. Tinututukan din ang mga lugar na kailangan ng supply ng tubig, gaya sa Oriental Mindoro na kumukuha ng tubig sa ilog. Bukod sa mga natapos na irigasyon, gumugulong din ang iba pang proyektong patubig tulad ng Irrigation System Project sa Sultan Kudarat na magbibigay ng patubig sa isang libong magsasaka. Samantala, nananawagan ng N I A sa local government units na maging mapagmatsyag sa pangailangan ng sektor ng agrikultura sa kanilang lugar.
Ang naging problema po talaga namin itong Pantabangan Dam natin. <clears throat> Of the uh, uh, halos kalahati po nito eh ang uh, ang uh, uh, vulnerable noon, ma'am, ano, fifty thousand hectares. Pero of that fifty thousand hectares, ang actual lamang na hindi namin napatubigan ay seven thousand hectares. Pero dahil po doon sa technique namin na A W D o yung alternate uh, wetting and drying, na kung saan nakakatipid po tayo ng twenty to thirty percent na, na sa patubig natin, ay kakao, ay uh, minimal po kung tutuusin ang tinamaan dito po sa ating irrigated areas po.